Magandang araw, Pilipinas! Welcome sa Ecokilos, pagprotekta sa ilog at kalikasan, kung saan tatalakayin natin or pag-uusapan natin ang mga isyo tungkol sa kalikasan at kung paano natin ito mapapangalagaan. Ako si Mayet, ang inyong host, at kasama ko sina Kate at Roslyn.
Hello sa lahat ng tagapakinig. Salamat sa pag-tune in. Ngayon, napaka-importante ng ating pag-uusapan dahil direktang naaapektuhan ng environmental issues ang buhay natin.
Tama, Kate, kasi kapag sinabi nating kalikasan, hindi lang yan tungkol sa mga bundok o dagat, kundi pati na rin sa mga ilog at mga anyong tubig na tumutulong sa atin. Kaya ngayong araw, pag-uusapan natin ang kahalagahan ng Clean Water Act at ang mga hakbang na ginawa para protektahan ang mga ilog ng Pilipinas, pati na rin ang mga success stories, lalo na dito sa probinsya ng Aurora.
Bago ang lahat, magbigay muna tayo ng background kung ano nga ba ang Clean Water Act.
Ang Clean Water Act ng two thousand four ay isang pambansang batas na layuning maprotektahan ang mga tubig sa bansa. Layunin nitong uh, pababain ang polusyon sa ating ilog, lawa at karagatan at siguraduhin na ang tubig sa banta, bansa ay ligtas para inumin, pang-irigasyon at uh, pang-recreational activities.
Tama, at isa sa mga pinakamahalagang bahagi ng batas na ito ay ang pagpapatupad ng Water Quality Standards at Waste Treatment System. Ang D E N R or Department of Environment and Natural Resources ang pangunahing ahensya na nangangalaga dito.
At may mga penalties ang batas na ito para hindi, para sa mga hindi sumusunod at tulad ng pagtatapon ng hazardous waste sa mga river. Kaya talagang may pangangailangan na ipatupad ng maayos sa lahat ng bahagi ng Pilipinas.
Ano naman kaya ang kalagayan ng mga ilog sa Aurora?
Ngayon, pag-usapan natin ang mga ilog sa Aurora Province at kung paano ito pinaprotektahan ng mga law katulad ng Clean Water Act. Alam niyo ba na ang mga tubig dito tulad ng Diteki River at Nia Dam ay mahalaga sa komunidad at nagbibigay ito ng maraming benepisyo tulad ng irigasyon at pangingisda.
Oo, Mayet. Pero dahil sa problema tulad ng deforestation at pagtatapon ng basura, naaapektuhan ang kalidad ng tubig sa mga ilog dito. Kaya mahalaga ang papel ng mga lokal na pamahalaan at mga ahensya ng gobyerno para maprotektahan ang mga water systems na ito.
Isa pang magandang example ay ang Pasig River Rehabilitation Project, na isang malaking proyekto na nagpapakita kung paano binigyan ng gobyerno ng prioridad ang pagpapalinis at proteksyon sa mga ilog. Kahit na hindi direktang bahagi ng Aurora, nagpapakita ito ng seryosong hakbang ng gobyerno na magkaroon ng mga proyekto na kayang magdulot ng magandang epekto sa mga ilog sa buong bansa.
Dito sa Aurora, may mga halimbawang makikita natin na direktang tumutukoy sa environmental issues at kung paano ang mga law ay nakakatulong sa mga ito.
Isang magandang halimbawa ay ang patuloy na paglilinis ng Diteki River. Sa huling survey ng D E N R, nakita ang maraming komunidad ang nakikinabang mula sa mga programang nagpapaigting ng waste management sa paligid ng river basin.
At sa twenty twenty-four, nakita natin ang malaking epekto ng Typhoon Toraji o mas kilala natin sa Bagyong Nika. Gayon din sa mga nagdaang bagyo tulad ng Kristine, Ofel at Pepito na tumama dito sa Aurora. Habang tinutulungan ang mga komunidad na makabangon mula sa bagyong ito, ipinapakita ng lokal na gobyerno ang kahalagahan ng solid waste management system. Isang malaking issue ang pagbaha sa mga lugar na walang maayos na drainage at waste disposal system. Kaya dito nakikita ang kahalagahan ng mga environmental laws tulad ng Clean Water Act.
Tama, Roslyn. Ang mga bang, mga bagyong tulad na nabanggit ay naging dahilan na mabilis na pagkasira ng kalikasan at pati na rin sa pagdami ng basurang nagkalat. Kaya talagang kailangan magtulungan ang bawat isa, mula sa gobyerno hanggang sa mga tao sa komunidad.
Dahil dito, ang ahensya ng gobyerno tulad ng D E N R kasama ang mga local government units ay may malaking papel sa pagpapatupad ng batas na ito. Sa Aurora, halimbawa, mayroong mga proyekto ng environmental governance training sa L G Us.
Oo, at isa pang halimbawa ay ang pagsasagawa ng mga training programs para sa mga mangingisda at mga lokal na komunidad upang mapanatili ang kalinisan ng mga waterways. Nasa kamay din ng mga lokal na mamamayan ang malaking bahagi ng tagumpay ng mga proyekto gaya ng community clean-up drives na isinasagawa sa mga barangay.
Isa pang magandang example ay ang Marine Protected Areas Capacity Building sa Baler, kung saan tinuturuan ng komunidad kung paano mapapangalagaan ang marine ecosystem at maiwasan ang illegal fishing.
So ano naman ang mga natutunan natin?
Una, ang Clean Water Act ay hindi lamang tungkol sa mga ilog, kundi pati na rin sa kalikasan. Kailangan natin makipagtulungan sa L G Us dahil kapag malinis ang ilog, tayo rin ang makikinabang dito.
Tama! Ang mga batas na tulad nito ay nagsisilbing gabay, pero kailangan din natin ng aktibong partisipasyon mula sa komunidad. Ang pagtutulong-tulong sa mga clean-up drives, ang tamang pagsasegregate ng mga basura at ang pagpapalaganap ng tamang impormasyon ay makakatulong para mapanatili ang kalikasan ng ating mga anyong tubig.
Huwag nating kalimutan na ang pagbabago ay nagsisimula sa ating mga kamay.
Kaya naman, hinihikayat namin kayong mag-join sa mga local clean-up drives at iba pang mga proyekto ng L G Us, lalo na kung pangkalikasan. At kung may nakikita kayong any violation sa Clean Water Act or sa iba pang environmental law, huwag kayong mag-atubiling i-report ito sa mga otoridad.
Tama, and for more information, pwede kayong mag-check sa website ng D N R sa w w w dot d n r dot gov dot p h at mag-subscribe din sa mga updates ng inyong L G Us tungkol sa mga environmental projects.
At lagi nating tandaan, ang kalikasan ay buhay. Kung magtutulungan tayo, mas magiging malinis at masigla ang ating kalikasan.
Maraming salamat sa pakikinig sa Ecokilos, pagprotekta sa mga ilog at kalikasan. Patuloy natin protektahan ang mga ilog at kalikasan. This is Mayet,
I'm Kate,
Roslyn, now
signing off.
signing off.